Wala tayong idea kung ano ang epekto nito on the trial itself. Wala tayong nakikita dun sa rules ng Senado kung nag-umpisa na ba ang procedure from the time natanggap o kailangan from the time the Senate President calls the ano calls or constitutes the prosecutors. Kasi yun yung makikita natin unang-una dun sa rules. Dun sa articles of impeachment, naka-indicate dun kung sino yung mga prosecutors. Kailangan kilalanin yan ng Senado at i-authorize sila na mag-prosecute during the impeachment trial. Kaya lang, wala nga po tayong nakikita, wala tayong idea kung ano yung epekto rin ng intervening recess during this time. May ibang nagsasabi na may 30 days na umaksyon ang Senado on the impeachment complaint or on the articles of impeachment, pero hindi ko siya nakikita pa sa rules kung saan po nanggaling yung 30-day period na yun. So, marami pang kailangan i-clarify ang Senado at yung refusal nila to clarify means na parang hindi tayo makahinga. <laughs> Naku-suspend lahat. What we know is that this has bought VP Inday some time to deal with the situation, pero hindi rin po natin alam kung ano ang hatid ng June 2 dito sa kaso na ito. Oo, wala pang ganon kasi 19th Congress ito. So matatapos na yung 19th Congress, may possibility din po na ang Senado can toss it or endorse it to the 20th Congress. Hindi lang natin alam din kung ang 20th Congress ay tatanggapin yan at i-recognize. Kasi